Gatulong po kang tao, aw. Oh my. Si Catriona. Si Catriona. Hi! Catriona! Hello po! Kat! Hello, Kat!
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At inyo pong napanood itong uh, si Catriona Gray dahil usap-usapan siya ngayon dito sa social media matapos ang kanyang uh, pagbisita dito sa Thailand at kasama niya po dito itong si Anntonia Porsild. So kuha sa mga larawan mga kapolitika ang napakagandang imahe ng Miss Universe twenty eighteen na si Catriona Gray. Kung inyong matatandaan ay sa Thailand po kinoronahan itong si Catriona, kung kaya ganoon siya kapopular dito sa bansang ito. At uh, ang maging indication nito ay yung uh, pag Pilipinas talaga may pinapadala sa ibang bansa, most especially dito sa Thailand, ay talagang sinusubaybayan nila yan mga kapolitika dahil ang impression nila pag Pilipinas pagdating sa mga beauty pageant ay uh, malakas tayo. So ito ay isang malaking uh, challenge dito sa ating candidate para sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo na kinakailangan na magpakitang gilas siya dahil meron na po tayong impression sa mga taga-Thailand na uh, ang Pilipinas ay isang powerhouse na bansa pagdating sa mga beauty contest. Samantala, nakabalik na rin po si uh, Tara Valencia dito sa Pilipinas matapos yung kanyang uh, laban doon sa Miss Supranational twenty twenty-five sa Poland na nagtapos siya bilang third runner-up. So kahapon po is nakauwi na po siya dito sa uh, Ninoy Aquino International Airport. Samantala, itong si C J Opiaza naman, di ba, nasuggest natin dito sa ating uh, mga previous na video yung four B's ni Nawat at dinagdagan natin ito ng uh, another B, which is yung behavior. So meron na po itong confirmation dito sa sinabi ni C J Opiaza. Yung uh, mga B na tinutukoy ni Nawat ay brain, body, beauty, and business, and then yung panglima is yung behavior. So kinumpirma na po ito ni C J Opiaza dito sa kanyang speech kasi kahapon nga ay nagkaroon ng introduction para sa mga candidate or mga representatives ng Miss Grand Philippines na kung saan ay frontrunner kaagad itong si uh, Emma Tiglao at itong si Anita Rose Gomez. Okay, so yun mga kapolitika ang ating uh, update dito sa mga samot-saring kaganapan sa mundo ng beauty contest.